Halos isang taon nang tinitiktikan ng PDEA Cordillera ang leader ng isang drug group sa Baguio City na kinilala ng PDEA na si Sio Yahweh Dumalis. Pero noong gabi ng Lunes, natiklo din ito ng mga otoridad sa ikinasang buy-bust operation ng PDEA Cordillera sa Barangay Greenwater, Baguio City.
Nakumpiska mula sa kanya ang umaabot na 14 grams na illegal drugs. Shabu ito. At nagkakahalaga ito ng 105,000. Pero maliban dyan, meron pang nakuhang drug paraphernalia at yung cellphone at kotse na pinapaniwalaan natin na ginamit niya sa drug operations.
Ayon sa PDEA, ang grupo ni Dumalis ay isa sa mga malalaking drug groups na nag-ooperate sa Baguio Benguet area at konektado rin ang mga miyembro nito sa iba pang drug groups sa Northern Luzon.
Ibig sabihin po ay napilayan na itong mga drug trafficking organization na nag-ooperate within our area of responsibility. So, asahan pa nila na masusundan pa ng iba pang mahuhuli na kamiyembro nila.
Magsasagawa pa ang PDEA ng malalimang imbestigasyon ukol sa grupo ni Dumalis. Nasampahan na ito ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 at inaantay na lang ang commitment order nito mula sa korte para maipasakamay na ito sa Baguio City Jail Male Dorm. Samantala, napanatili pa rin ng Barangay Irisan, Baguio City ang titulo nitong drug cleared matapos madiskubre ang ilang drug den at mahuli ang ilang gumagamit ng droga sa barangay.
Initially is <clears throat> na ano to, hindi naman na-decline, na-defer. Meron pang hinanap yung committee na kulang doon sa kanyang application folder. So, binigyan siya ng pagkakataon pa na i-comply. And after a week, na-comply niya ito. So, na-submit niya and ayun, na-declare yung kanyang barangay as drug cleared.
Actually met ketdi, active iti BADAC tayo ken iti PNP, pagtitinulungan, pati iti residente met ketdi, active iti residente nga kua, ibagada nga dagus no adda iti suspicious met ketdi ken dagiti 32 nga purok leader tayo ket kanayon met iti meeting mi iti adda iti monthly nga meeting mi iti purok leader nga isuda ti tumultulong iti kua, ti mangkita no adda ti suspicious iti purok.
124 barangay pa rin sa lungsod ang drug cleared, habang apat na barangay naman ang drug free na kinabibilangan ng Barangay Upper Dagsian, Barangay Lower General Luna, Barangay Country Club at Barangay Happy Hollow. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.